Labis ang pangungulila ng pamilya ni Doktora Rajin Monet Romualdez dahil sa kanyang biglaang pagkamatay. Linggo ng hapon nang matagpuang patay ang doktora sa isang kotse na may tama ng bala sa ulo sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Ayon sa pinsan ng biktima, mabait ito at magdiriwang pa sana ng kanyang kaarawan bukas.
Hindi deserve ni Doktora Regine o ni pinsan ko na yung mga ganitong bagay. Kasi napakabait ng taong 'to. Maraming natutulungan 'tong tao.
Ayon sa imbestigasyon ng pulis, malapit lang sa apartment ng biktima ang pinaradahan ng kotse at person of interest ngayon ang kanyang live-in partner. Sa CCTV footage na hawak ng pulisya, ang live-in partner ang huling nakitang kasama ng biktima paalis ng apartment. Siya din ang nakitang lumabas ng sasakyan kung saan natagpuang patay ang doktora.
Yes po, tama, sir. Yan po ang nakita doon sa CCTV. Ang kotse po nakapangaran sa pang-apelyido man kang, ano, kang biktima.
Isinantabi na ng pulis ang anggulong suicide dahil walang nakitang baril at basyo ng bala sa kotse. Pinag-aaralan pa ng mga imbestigador ang posibleng motibo sa pamamaslang.
Nagseselos ang laki. Ang dangog-dangog ko, kuyan po yan, dapat daan aki ninda duwa na. O, nakakabuhay ka ngani ngayon kan tigpapaaki mo dyan sa PHC, tapos iyo gay po ang tig-iwalang kan
Mga ano na lang po siguro yun, personal circumstances. Pero kung sa tingin nila talagang makakatulong, pumunta po sila sa Police Station 2 para magbigay ng kanilang salaysay.
Hustisya ang panawagan ng kaanak ng doktora. Pinasalamatan nila ang mga nagbigay ng nasa 1.2 milyong pisong pabuya sa makapagtuturo sa pumaslang kay Doktora Jean. Samantala, ngayong hapon, kinumpirma ng NBI Naga na nasa kustodiya na nila ang live-in partner ng biktima.